Ayan, good morning mga kapinta. Ayan, kung taga Bohol ka, alam mo kung ano tong prutas. Ayan, nung nagbibiak tayo ng anong tawag ng prutas na to. So comment na lang dyan sa baba at pa-share na lang na ito sa video ko ito. Um, okay, follow sa aking F B page, uh, Mario Ape. Ayan. At sa aking YouTube channel, Mario Ape Vlog, pakivisit na lang doon. Marami akong video na ginagawa. So marami pa akong video gagawin. So, pa-share, pa-share na lang at pa-like at pa-follow sa aking F B page. Ayan. Sa prutas na ito, ayan, masarap po ito, mabango. So kung taga-probinsya ka, alam mo na ito. Itong hinihiwa ko na ito. Ayan, oh. Yan, hinog na siya. Pero mayroon siyang butas. Ang tawag niyan sa probinsya, sa Bisaya ay tibak. Yan. Iwasan natin yan. At yan ay hinihiwa natin masabaw. Matubig siya. Ang kalang, you know, ilayo natin ang kating daliri. Baka lima yan, magiging apat na lang. So yan mga kapinta, bibiakin na natin. Kagaya ng sinasabi ko kanina sa live, magbibiak ako ng langka. Ayan na, biniak ko na. Mahaba po siya ng langka. Mahaba. Ayan o, masabaw. Kaya lang maliliit yung ano niya, malaki yung subok sa gitna, yung solid. So pero kahit ganon, uh, at least hinog siya sa puno mga kapinta. Yun, unahan natin yung gitna. Hiwain natin itong may tibak, yung may sira. Yan. O yan. Bibiyakin niya sa gilid. Yan. Sa gusto pa lang makapag-shoutout sa aking live F B feed sa Mario Ape, uh, uh, comment lang kayo din at ating i-shoutout sa sunod nating live. Uh, pag-support naman sa aking uh, page Mario Ape. Pasint ng mga star nyo dyan. Kahit pa ilan-ilan lang, at least mayroon akong star mga kapinta. So abangan nyo ito, hiwa-hiwain ko to. Tapos bigyan ang mga kapitbahay para makatikim ng hinog na blank. So comment na lang kung anong tawag nito. Basta sa English niyan may clue. Ang umpisa niyan ay Jack. Jack. O bahala na kayo magdugtong yan ng clue ha. So pag-commentan kung taga Bisaya ka, lalo na sa Bohol. Ang dami nito sa Bohol. Uh, kakilala mo kagad ito. So mga kapinta, again, ingat po tayo at iba ang panahon ngayon, ulan, init. So ingat kayo mga kapinta. So update sa gawain ko, malapit na akong babalik sa pintura. Ngayon malapit na akong uh, magpintura, marami na rin akong ilalive na pagpipintura ang ating gagawin, hindi na sa puro palayan. Ang palayan natin ay hapit nang makarecover sa awa ng Diyos. Sana makarecover na siya. Nakadalawa na akong fertilizer at isang Dalawa na rin spray pala. Yan. Hiwa-hiwain natin to, biyak-biyakin para mapartihan natin ang mga kapitbahay. Ganun lang pala. Pagbiak, tanggalan. So, bye-bye mga kapinta. Hanggang